Tingnan niyo mga idol. Naglalaro yung mga onggoy. Saka dito naman may swimming pool sila o naliligo. Lapitan natin mga idol. Oh. Ayan oh. Oh, di ba? Ang saya-saya nila. Tapos yung iba nandun sa baba. Doon, doon. Yung may mga anak. Tapos may nag-ano pa, duyan oh, na nahulog. Dito tayo mag-focus sa nag-swimming oh. Nainitan din sila, parang tao din eh. Oh. Naglalaro. Iyan oh. Kulang na lang nito sa kanila ay antipara. Ayan, mayroon dito sa ano, kakao at saka doon sa may puno, yun oh. Mayroon din siya doon. Oh. Boss oh. Binibiro ni Boss Omar. Oh. Ah, talot mo ni Guino. Nay, kabog diri ah. Mga talot diri. Ah, oo. Tingnan mo naman oh, naglalaro oh, naglalambingan oh, tingnan mo. Oh, mga idol oh. Oh, di ba? Nandito pala kami. Nandito pala kami ngayon sa Bontoc Cave. Ah, Hindang Leyte. Ito yung mga caretaker dito. Ah, trainer pala, trainer ng mga unggoy. Oh, di ba? Maganda din dito, may cave doon sa taas. Mayroon doon. Papunta ka, paakyat kami mamaya doon. Tingnan natin dito.
Ang pagkaon.
Oh, yun oh.
Soft drinks.
Katabi na niya, oh, katabi oh. Oh. Magkamukha na yung dalawa. Oh.
Takon nga kan imo sugsugon.
<laughs> Oo. Oo. Paako, umaak na lang yung susunod. Ah, dito. Solo flight na lang tong isa oh. Solo flight na lang ang isa.
Tiger nga na ni. Guerrilla my angel.
Tiger pala ang pangalan yan. Tahimik. Oh, nagbilad na sa araw yung isa oh. Tapos na ang liguan eh. Tapos na. Oh, may nagduyan oh, naduyan oh, yun oh. Yun. Tingnan mo mga boss oh, nagduyan oh. Grabe ang galing oh. <laughs> Nakakatuwa oh. Yan siya, bakyat oh. <laughs> Nakakatuwa naman sila mga idol oh. Grabe ang galing oh. Wala na. Balik tayo dito sa swimming. Ayan. Swimming na naman ulit. Ayan oh.
La. <laughs> Naku, ang galing. Ano, ang ganda. Naglalaro eh. Tignan mo naman mga idol. Oh. Parang ano. Oh, yung isa oh. Parang binibinyagan. Nilulunod sa tubig. Takbo. Habulan, habulan. <laughs> Ay, naku. <laughs> YouTube ba, YouTube. Dito po, mag-focus tayo dito sa swimming. Oh, nainitan din talaga to sila. O, diba?
Yan ang pinakamabait dito, unggoy, si Lupin.
Bira lang to mga idol. Bira mo lang mabidyohan ng mga unggoy. Oh. Kung wala tong mga alagad na ito, wala sila, hindi wala kami dito dahil mangangagat tong mga unggoy na to. Maamo rin sila sa kanila eh. Yan, master oh. Umakyat na yung master oh. Yun, laki oh, laki. Naku, nakakatakot naman. Nakakatakot. Nakakatakot so, <laughs> nakakatakot. Ang laki.
Huli ka dyan, huli ka.